Ang rain gear parangga dapat sa sakit, hindi dahilan ng pagkakasakit. May ilang payong at kapote po kasi nang nakitaan ng nakalalasong kemikal na posible makasama, lalo na sa mga bata. Paano nga ba natin ito maiwasan? Alamin natin mula kay Mr. Tony Dizon, EcoWaste Coalition Coordinator. Good morning, Tony.
Good morning, Lynn.
Okay, so paano natin malalaman yung mga ordinaryong tao na bumibili sa mga, for example, yung mga shopping malls? Paano nila malalaman na, uy, may lead to, ayoko itong bilhin?
Unang-una, hindi talaga ganun kadaling malaman.
Okay.
Kadalasan, pag ganitong mga bago, pag medyo kakaiba na yung amoy kagad, kadalasan kasi karamihan sa mga gawa na ito, yung raincoat, yung boots, at saka yung mga payong, karamihan yan ay gawa sa PVC. At isa talaga yan dun sa kadalasang pinaglalagakan or kaya ay ginagamitan itong mga nakalalason na chemical katulad ng lead at saka ng cadmium.
Okay. Ng lead. Ano epekto sa katawan ng mga tao?
Dalawa yan, no? Pag sinabi natin kasi na lead, ito ay neurotoxin, pangunahing inaatake nito yung utak. So ito ay kadalasang ginagamitan ng mga bata pa, no? Below mga, it's either 6 or more, no?
Oo.
Pero kaya talagang yung developmental nila, yung immune system nila, hindi pa talaga ganun ka-develop.
3, okay. Okay. Ka-develop. Oo.
Kaya yun yung isa sa hinahabol natin na dapat talaga yung nagmamanufacture ng ganito ay siguraduhin talaga na hindi na gumamit ng ganitong klaseng chemical sa ganitong klaseng mga produkto.
Sa totoo lang ngayon, na amoy ko yung difference. Ito kasi sa kaliwa, ito yung mga walang lead. Yung nasa kanan ko sila ang may lead. And you can see, you can actually smell the difference, no? So it's in the quality also.
Tama yan. It's in the quality.
Now, ang yung mga iniisip ng nanay, okay lang, minsan lang naman nila suotin, isang beses lang sa isang linggo. Gaano ba kabilis yung magiging effect niya? You said kanina when we were talking off-cam, no? Sabi mo, it seeps in, pumapasok siya agad sa ating katawan.
Tama yan. Ang route of exposure kasi, it's either through ingestion or kaya inhalation. Kung naamoy natin, gustong-gusto pa naman natin amoyin, lalo na pagbago, no?
Okay, ito, naamoy ko.
So, may posibilidad na yan na talagang pumasok na siya.
<laughs> Actually.
Ang isang pinakamahalaga pa rito, yung skin absorption.
Okay. Okay.
Sa panahon na kung saan maulan at madalas ito ginagamit, isipin na lang natin, no?
Oo.
Dito rin medyo mas numinipis yung balat natin dahil nga laging basa.
Oo.
May posibilidad ito magkaroon ng sugat, magkaroon ng wounds, etc.
Open ang pores natin, oo.
At doon na magsisimula talaga yung exposure nito, no? So yung pag-graft pa lang ng ganitong klase mga chemicals sa skin natin ay talagang, sabi nga, minsan may mga open pores yung ating mga skin at minsan iba nga ay very sensitive pa.
Oo.
So isipin na lang natin itong mga chemicals na yan, papasok at papasok talaga sila.
And I'm wondering why suot-suot ng kamay ko siya ngayon. <laughs> May mga lead na pumapasok sa katawan ko ngayon. Maraming salamat, Tony Dizon. Thank you very much.
Ayan, paalala na lang natin sa mga consumer natin na talagang bantayan talaga ng maiging kanilang mga anak, maghugas ng kamay, lalo na kung gumagamit ng mga ito, dahil baka posibleng yung pa yung maging dulot ng pinsala sa kanilang mga anak.
Oo. Oo, gaganon sana ako. Bigla-bigla maghuhugas na muna ako ng kamay. Maraming salamat, syempre, <laughs> Sir Tony. At balikan po natin si Monica dyan sa Mangaldan, Pangasinan. Hi, Monica.